For today's video po, nandito po tayo ngayon sa C S I Manaoag para po bumili ng mga gagamitin po natin sa Holy Week guys. Ayan, so may mga last minute na bibilhin po tayo guys. Kasama po natin ang H R department. Ayan, so dito po tayo ngayon. Madaming uh, tao ngayon sa loob ng mall. Malamang dahil sobrang init sa labas. Kina, or yung iba naman po ay uh, bumibili ng kanilang mga groceries sa kanilang bahay. Kaya kami naman po, bibili po kami ng uh, um, ilang pirasong tubig or ilang packs ng tubig para po gagamitin mamayang gabi guys. Ayan. So kasama po natin dyan ang ating H R staff. Ayan si Kat Kat, ang kanilang uh, scholar. Plus syempre yung driver po namin na si Kuya John. Ayan guys, so nagtitingin po sila ngayon kung ano po ang bibilhin nila, kung ito po ay distilled or mineral water. Ayan, dahil nga po napag-usapan po natin o napag-aralan po namin sa training po namin kung anong ibig sabihin ng distilled at kung anong ibig sabihin po ng mineral water. Ayan. <laughs> So wala pong kadunturan, no? Ayan guys, so nag-uusap-usap po kami kung ano po yung bibilhin, kung Wilkins, ayan, or Summit. Ayan guys, so nandyan na po yung in-order po namin guys. So didiretso na po tayo para magbayad. Charot! Ayan. So dahil kulang pa po ng ilang piraso, kumuha pa po si Kat Kat ng ilang piraso guys. And then didiretso na po yan sa ating cashier. Ayan. So magbabayad na po kami after that. Ayan po. So ayan guys. So didiretso na po tayo. Ang C S I Manaoag po ay matatagpuan po sa uh, Barangay Sapang, Manaoag, Pangasinan. Uh, malu-, ma-, malawak po itong mall na ito. So makikita po natin meron din po siyang mga mga ayan po, mga karne, mga manok. Nandyan po, may, meron po siyang wet uh, market. Parang, tama ba? <laughs> Wet market. Ayun, charot. Ayan guys. So, didiretso na po tayo. Ayan, makikita po ninyo na sobrang lawak ng C S I Manaoag. Ayan. So, magbabayad na po tayo ng ating biniling uh, tubig na gagamitin po natin mamayang hapon. Ayan. So, kasama po natin ang senior dahil hindi po niya dala ang kanyang libro. So, hindi po natin magagamit ang kanyang senior um, citizen card. Ayan. Ayan guys, so chinecheck na po nila. Ayan, so ako po yung taga-video, no? Ganun, no? Ayan, so after po natin magbayad, i-check po ng cashier kung tama po yung bilang ng ating nilabas na bote or bottles ng tubig guys. Ayan. Ayan po si Kuya Jun, kasama po namin, pero hindi po nagamit ang kanyang senior citizen card dahil nga po hindi po niya dala ang kanyang mahiwagang libro. Ayan guys. Ayan, so okay naman po. Check naman po lahat ng mga bilang. Ayan. So confirm.
Tapos kasama na rin po yung anim na kulang po. Ayan. So, ilalagay na po yan sa, sa lagayan. And then, ayan po, uuwi na rin po kami. Bye-bye!